For today's video, gagawin natin ng sixty-four pesos for three meals a day. Ang sabi kasi ng NEDA o National Economic and Development Authority, persons spending sixty-four pesos below for three meals a day considered food poor. Na ang ibig sabihin lamang nito na kapag ka ang typical na Pinoy ay kayang gumastos ng sixty-four pesos sa pagkain sa isang araw ay makukonsidered na hindi mahirap. At may nakita na rin ako na gumawa sa challenge na ito si Shener Navarro, isa sa mga sikat na YouTuber sa Luzon. Pero ang gagawin natin sa araw na ito ay Mindanao version. Ang sabi kasi ni Shener sa kanyang video, kinaya nga niya yung sixty-four pesos a day, pero pagdating naman sa pagkain ay halos walang nutrisyon ang mga ito. Kaya eto, gagawa tayo ng Mindanao version kasi alam naman natin na magkaiba yung mga presyo ng bilihin dito sa Mindanao at doon sa Luzon. Ngayon ang tanong, sa sixty-four pesos a day, mabibili kaya natin ang mga pagkain na may sapat na nutrisyon?
Andito na tayo sa palengke at uh, bibili tayo ng mais na bigas instead of palay dahil sa mas mura yung bigas na mais. Palit ko half kilo ka challenge ko ron akong kung ano ng kuan ba katong NEDA bitaw sixty-four.
Oh.
So try na ko ron nga adlaw makasurvive ako sixty-four a day. So half kilo ra akong paliton. So half nito is seventeen pesos. Kasya kani tay?
Ikaw ra?
Oh, ako ra.
Tanaw lang, basin ko ra.
<laughs> Sige tay.
Malakas makabusog ang mais kaya sure na sure ako nakakasya ito sa isang araw.
Ngayon naman maghahanap tayo ng uulamin natin. Dito sa palengke medyo mahal yung mga tinitindang gulay dito. May alam ako na isang spot na kung saan doon talaga may pinakamurang binibentang mga gulay. Andito na tayo sa palengke na kung saan makakabili tayo ng mas murang gulay. Gulay yung bibili natin instead of isda dahil sa gulay mas makakatipid tayo at uh, makakabili tayo ng tingi-tingi lang. Kumpara sa isda, medyo mahirap dahil mas mahal yung isda at ang baka ang mangyayari ay puro isda na lang ang uulamin natin.
Bago natin sinimulan ang pagbili sa mga ulam, syempre chinek muna natin ang natitira sa ating budget. At ikinuwento na rin natin sa mga nagtitinda dito kung anong goal natin sa araw na ito at natawa na lang sila.
Ito, nag-iisip ako ng kung anong bibilhin na gulay para magkasya yung sixty-four pesos natin. Kasi ang natitira na lang na pera natin is forty-seven. Uh, pilang yung isa ka itlog, Lods? ten pesos. ten pesos. forty-seven minus ten, thirty-seven na lang. Igo ba kani? Sige, Lods, sa kaitlog. Lods, thank you. May itlog na tayo, isang ulam. <laughs> Ito, naisip ko na yung isang meal natin, ang uulamin natin ay okra.
Habang naghahanap ng okra ay bumili na rin ako ng dalawang piraso ng limonsito. Ihahalo ko ito sa patis para may sausawan ng okra.
Thank you, ma'am. Lapdos per me. Oh yeah. Ito lang, walang okra. Pero may nakakita pa akong isang solusyon. thirty-five na lang yung pera natin. Bibili ako ng pila dito? ten pesos tangkong. Isang meal, solved na. Ay, pat ko na. Isang tangkong na. Yung pera natin thirty-five minus ten, twenty-five na lang yung perang natitira sa atin. Kaso nga lang wala tayong mabiling okra dito. Wala, wala talagang okra. Babalik na lang tayo dito. Iisipin ko pa yung kung ano ang ibibili ko sa twenty-five pesos na natitira sa ating budget. At least nakabili na tayo ng dalawang ulam para sa dalawang meal.
Una nating uulamin yung kangkong at eto na lulutuin na natin. Dito hindi ko talaga naiwasan na gumamit ng mga add-ons tulad ng oil at pampalasa. Pero isang piraso lang ng bawang ang ginamit ko dito at isang piraso ng dahon ng sibuyas.
Eto na, luto na yung kangkong. Kain na tayo.
Sa unang meal natin ay very satisfied tayo dahil kumpleto ito. May mais na kanin at ulam.
Hindi ko ramdam na nagcha-challenge tayo. Sinimulan natin ang unang meal natin sa challenge na ito sa hapunan at maaga tayong kumain. Eto na lang yung natitirang bigas sa atin pero kasya pa ito hanggang tanghalian. At sa ulam naman, para hindi tayo makagamit ng add-on, ginamitan ko na lang ng isang teknik sa pagluluto ng itlog na kadalasang ginagawa ng mga estudyante kapag nasa boarding house. At nung chinek ko yung kawali na pinaglutuan natin ng kangkong ay may natira pa. Kaya ibig sabihin nito, may pandagdag ulam tayo mamaya. Dito sa pangalawang pagkain natin sa challenge na ito ay wala akong masabing negatibo dahil kumpleto pa rin ito, may kanin at ulam. At patungkol naman sa bitamina, alam naman natin na sagana ang itlog. Kaya ang masasabi ko sa pangalawang meal sa challenge na ito ay all goods. Kasi to be honest, parang hindi ko talaga naramdaman na gipit ako sa pagkain. At sa pangatlo at panghuling meal natin sa challenge na ito, syempre bumalik tayo dito sa spot na may pinakamurang bilihan ng mga gulay. At syempre nga sa pagbalik natin dito ay may nakadisplay ng mga okra. At ang good news pa nito, nakasave tayo ng five pesos dahil twenty pesos lang yung binili natin na sa tingin ko ay sapat na para sa ulam. Pero earlier nung nasa grocery tayo, ito sana yung bibilhin kong ulam. Buti na lang na-remind tayo na sa challenge na ito, dapat yung mga bibili nating pagkain ay may maraming nutrisyon na makukuha.
Ito yung opinion ko tungkol dyan sa sixty-four pesos galing sa NEDA. Yung sixty-four pesos ay hindi talaga applicable sa lahat ng mga uh, mamamayang Pilipino. Depende yan sa kung anong sitwasyon ng tao. Sa katulad ko na pagbablog yung trabaho, wala akong oras na hinahabol. So hindi ako pressure sa time. Kaya pwede akong magluto kung anong gusto kong lutuin. Yung sixty-four pesos ay hindi talaga kasya. Kung ikaw ay nagtatrabaho, lalo na sa mga yung mga nagtatrabaho sa kumpanya, yung sa office talaga, wala na silang oras pa para magluto. Wala na silang option pa para i-customize yung kung ano ang lulutuin nila. Kaya mahihirapan talaga silang ipagkasya yung sixty-four pesos. Kasi ang mangyayari dyan, malamang sa malamang ay kakain talaga sila sa karinderya. Ay alam na natin pag sa karinderya, yung sixty-four pesos ay isang kainan lang yan. Para sa akin na lumaki na nakasanayan ng mag-ulam ng gulay, mahirap pa rin yung sixty-four pesos. Sa challenge na ginawa natin, nahirapan pa rin akong pagkasya yung budget kasi may mga add-ons pa rin tayo katulad ng oil, patis. Kasi hindi naman pwede kung magluto ka ng walang mga ganon, mga spices. Hindi pa yun kasali sa mga niluto nating ulam. Para sa akin, ang mga tao lang na sa tingin ko hindi masyadong mahihirapan sa sixty-four pesos a day na budget ay yung mga taong nakatira sa bukid. Yung mga maraming pananim tulad ng kamote, kamoting kahoy, ganyan, saging. Sa umaga, pwede silang kumain ng kanin na may isdang ulam, ganyan. Nung nasa bukid ako, kapag ka pananghalian o di kaya hapunan, uh, kalimitan namin kinakain ay yung mga kamoting kahoy, ganyan, o saging. Yun na, yun na yung hapunan namin. Kaya kay Shiner Navarro, tol, ramdam ko ang hirap mo sa challenge na to. Lalo na dyan sa Luzon, sa Metro Manila siguro, na mas mahal pa yung mga bilihin dyan. Talagang hindi kasya yung sixty-four. Dito sa Mindanao, ang masasabi ko, mahirap pa rin ay pagkasya yung sixty-four pesos. Thank you at goodbye.